Me. Hi guys, so si Madam Kitty. Awa. Ganito si Madam Kitty guys. Ga-drive.
Hi mga kakiti! Nagtour-tour mi diri sa city, mga kakiti.
Mukadto mi karon mo T L C.
Mag adto mig ano, magkadto mig for now, paadto mi og kuan T L C kay magpalit mi dito og milk tea.
T L C.
Pagkatapos maadto mig plaza, dito mi magpalamig-lamig kay gusto ni Joanna sa sa mall, pero di ko gusto sa mall.
Yes. Yo.
Kay lain akong paminaw, mura kong kalinturahon. So di sa ako gusto mo uli og balay kay gusto sa ako magpa-relax relax.
Mm.
So habang nag-relax relax dito sa Oval, makakita kag ka ng mga nindot nga mga tan-awonon, nindot na mga bulak, nindot na mga tao, <laughs> nindot na gwapa kag gwapo, char, gwapa kag gwapo.
Nindot na mga bilbil.
Diri sa Gensan mga kakiti, kung makaadto mo diri, kung dili mo taga Gensan, daghang gwapa diri, nagbaha ang gwapa o gwapo, pero naglunop ang mga pangit. <laughs> Char lang. Char lang, char.
Siya. Ako ga video guys. Kaya ang isa, ga-drive, ga-drive, ga-drive. Para siya kanta-kanta siya bag, yabag, yabag, yabag.
Para para pa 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 para para pa pa para la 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 para pa pa.
Mm. Hello for today's video. Let's go!
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Ay, salamat. So guys, niandar na po na makina. Guys, lapit na may guys. Ara na guys. Yes. Ara na guys, oh. T L C. Lamat mo milk tea, milk tea na po to dre. Yes. Milk tea, milk tea na po to dre. Ay, ikaw kuha si mo cellphone. Dito dyan.
So guys, nana ta diri sa T L C, favorite namo ni Nana. Sabi ko nga dati sa dati kong vlog, favorite namin ito ni Nana. So punta kami dito ni Nana, and after dito, pag-order namin kay mag kuan mi, mag ato mi sa plaza, likod-likod mi dito, dito mi magkaon.
Dati. Bag.
Okay, bye. Masakyan na, nabulat sa init. Things I like to do. Uy, kirat man ka. Ay, pakirat-kirat. Uy. Hello. Ayan na, McDo.
Piri pip. Piri pip. Piri pip.
Ayan na, kunin mo.
Piri pip. Lagi.
<laughs> Kunin mo. Kunin mo yung isa.
Dako lagi ako. Kabalo gud mo guys, lapit kay mi diri sa park. Ara lang didto oh. Ara lang didto. Ara lang didto. Lapit lang gid mi kayo diri. Hi, mami! Hey, mami!
Yeah, boy. Oh, boy. Oh, baboy.
Hoy guys! Subscribe ko ninyo sa YouTube ah.
Unsay mo pangalan? So, naa na mi diri sa plaza, Magsaysay Park. Church ng ano, Catholic Church. And actually, naay nagahimo karon og mga native na kubo sa mga tribal.
Saya-saya sila oh.
Diri ta oh. So, diri lang may magplastar ni Joanna.
Asa?
Diri. Okay lang sa'yo? So, mao na among food and naa mi diri sa landong.
Landong na dagang kayo.
Daghan kay diri nag-date-date. Joanna. Kaon na ta. I-open na. I-open ang ano price. Na, ganyan.
Kabalo ko, kabalo ko.
Kabalo ka.
Ay, dili.
Dapat dira ka oh. Ah, sige, okay lang dira na lang ka. Ah, sige na, sige na. Oh, open na ang ano pagkaon nato.
Eh, sheesh. Look at it, bro. It's so yummy.
Yeah. So, mao ni among food.
For today's video.
Fries with sausage and milk tea ng T L C nga lami kayo.
Alabi kayo.
Na, matumba na oh, matumba.
Estoy decidida, voy a sacarte por completo de mi vida. Tu contrato tiene la fecha vencida, no esperes.
So, guess ko guys kung ano yung action ni Joanna. Sige na. Ah, isa? Taro nga. Inom. Umiinom. Ang dali naman. Ano pa? Bilis eh. Namagpag.
<laughs> Ano?
Nagbihis.
<laughs>
Ang dali naman.
Ano?
Kumuha ng bag.
<laughs>
Ako naman. Mm.
Pumipikat. Ibon.
Mm, very good.
Ahas.
Hindi.
Isda. Flying fish.
Isda.
Isda na ganino ka ganina!
<laughs> Um, ano?
Ice cream.
<laughs> Kumakain. Kumakain! Kumakain!
Lamon. <laughs> Okay.
<laughs> Yes, bro.
Okay na, huwag mo ako ano yun, masakit yung aking ano, katawan.
Dad! Sir, may labot! Laagan ni kami, bi.
Sige na. Wala na ako nakuhaan. Sige na.
One, two, three.
<laughs> Ano yon? <laughs> Ha?